Good morning, Pogi. Kumusta?
Cheese malunggay at pandesal. Cheese malunggay at pandesal.
Oh, sinong gustong pandesal dyan? Magpandesal na. Mainit pa. Bili na kayo kay Pogi.
Pandesal.
Mainit yung pandesal niya, masarap.
Cheese malunggay at pandesal.
Pogi pa, pogi pa ang tindero. Kaya hindi na kayo lugi.
Cheese malunggay at pandesal.
Kaya halagang 50 lang.
Cheese malunggay at pandesal. Cheese malunggay at pandesal. Cheese malunggay at pandesal.
Ito, Pogi, oh, salamat.
Pandesal. Cheese malunggay at pandesal.
Sa palengke. Dito ang bagsakan. Kung gusto nyo, Divisoria dito, Divisoria.
Ilan, kuya?
Ate Emma! Hi! Ang aga ng mga kabataan, oh. Ha? Hindi. Bago. Farm. Oh, yan si Ate Emma.
Naka-video ka? <laughs> Ay, siya nga,
Bibidyo ako.
Binibidyo niya, sinisingil niya. Wag.
O, dito, dito ang bagsakan. Yung mga taga-ibang lugar, pumunta na kayo rito kasi murang-mura lang dito.
Lagi may mukha mo ako nandito.
Araw-araw andito ako, kaya alam ko na mura lang dito, kaya pumunta na kayo. Ha? Alas 4 pa lang, pero ganito na kadami ang tao, oh. Ibig sabihin, mura lang talaga rito. Taga-ibang lugar dito pumupunta, dumadayo para dito bumibili sa Daet Market. O yan, talong. Gina, magkano ang talong?
50 lang po.
O, mura lang. Ang ampalaya?
90.
O, di ba? Ang ganda ng ampalaya niya, oh.
Yan, bakit ang Aga mo.
Nagbibideo ako para at least yung may mga gustong bumibili dito sa Daet Market. Oh, alam na nila kung saan ang bagsakan. 'Di ba?
Nagre-reels ka na naman. Mayaman ka na. Ilan ang palaya mami?
Mayaman ka na yan.
Mayaman ka na naman. Nagre-reels ka na.
Kulit.
Wala pa nga ni.
Nabuksan na? Nabuksan na?
Oo.
Kala ko na ano na, nabanog na.
Oh, akin na, wag mo na akong daanan sa istorya.
197.
Bumayad na!
Bumayad na.
Bumayad na.
Ay, si Dina, baby.
Wala, di nagtinda.
Iya.
224.
Ricky, good morning.
May sita ba ka?
Yung may sita dyan, isang bag, pitsay.
Wala sa sitaw.
60. Sitaw ate.
Alam mo na kayo.
Ano po yan?
Ang dami mong deliver kahapon ah.
Yung matira dito na inuwi ko.
Diyan mo muna.
Galpong po, galpong na bigas.
Hindi nagtinda si Bisaya.
Baby, sitaw.
Hindi nandyan si Bisaya.
Wala na pati, ito na lang.
Ang sitaw.
Alin?
Uy, ko isa baka nakaano doon sa yung isa ay.
Wala na doon sitaw sa dulo. Ay, meron yung
Uy, iwan ko sa'yo.
Ha? Kanino?
Akong bahala magsira kung mabayad sa'yo.
Vivian, mami, nangaga mo na naman.
Eh kasi nga, binibidyo ko nga ni para malaman ng mga tao na mura lang dito sa Daet Market para yung mga taga-ibang lugar dadayo dito. Oo. Yes. Oh, para madagdagan naman ang mga customer nyo. Cesar! Good morning! Magkano ang kalabasa? Magkano? 10 piso? 5 piso? Oh, ang kalabasa daw niya, 10 piso na lang. <laughs> Bumili na kayo. <laughs> Bagsak presyo. Ang ampalaya niya, 30 pesos. Ang kilo. Yan. Taga Vinzons yan. May sariling taniman yan.
Oy, talong!
Oh, bagsak presyo ang talong ni Cesar. Oh. Oh. May tawad pa yan. Oo, may tawad pang uod. <laughs> Yan po, oh. Mm.
Sa rulog. Okay.
Hulog ako sa iyo.
Sige. Madam! <laughs> Ano kinakain mo?
Champurado, baby!
O, dito din. Bagsakan din dito ni Madam. Kaya, kung gusto nyong bumili, yung taga Paracale, taga Vinzons, taga Labo, hanapin nyo ito si Madam. Pakita mo naman mukha mo, Madam.
Tulog yung asawa mo doon, kinuha ko na lang yung pitsay. Hindi ko na istinurbo.
Yan.
Tulog.
Amo si Madam. Mataba. Kasing taba ng talong niya. May libre pa yung uod. <laughs> Oh, yan, fresh yung ano niya, kalamansi niya. Oh, yan. Oh, yung ano niya, oh, yung bago pa yan, galing pa yan sa Riyayag. Yan, galing yan. Lahat yan, galing sa Riyayag kasi taga sa Riyaya yan. Oh, mura lang yan.
Jen, tara.
Oh, Ginny! Ang dami mong talong. Wow, iba talaga si Jenny. Kailan ka kukuha? Kailan? Ano kailan? Ayan, oh. Oh, 35 na lang ang kilo ng saging. Ayan, oh, mura na. Ayan, oh. Oh, ang papaya. Yan. Hi, te. Yan. Yan, oh. Inaano ko lang, pinopromote ko lang kayo. Tong! Ay, ano? Bato!
Na ito na ang bibi ko.
Yan, si Bato. Ano yan?
Batugan.
Ah, may sariling taniman din yan. Hanapin nyo yan.
Aroy.
Mga Paracale, hanapin nyo ito, oh. Nagdi-deliver yan.
Para kali.
Mga labo. Taga ibang lugar.
Para kali, para utang.
Isa lang ang nayaman.
Isa lang ang nayaman? Sino?
Ay, siyempre, sigaw na. Utang daw. Oo. Bibigyan ka niyan. Si Boss Homer yan.
Magkano?
Oh, 5K.
Pag ano? Ayan, oh.
Ay, ay, ay.
Ayan, si Kuya Nick. Yung nag-viral. Yan. Yan yung nag-viral. O, yan. Makikita mo siya dito sa palengke. Kaya kung gusto nyo magpa-picture sa kanya, yan, yan, magpa-picture kayo. Kaso may halong sabong, oh. Sabongero lang. Kumagala. <laughs> Oh. Bukas. Yan. Yan, nagba-viral yan si Kuya Nick. Nagbabagsak din niya, malaki ang lupain niyan. Nagbabagsak yan ng kalabasa rito.
Lalo na sa kako, malaki.
Ayan. Nagbabagsak yan ng kalabasa. Kung gusto nyo makontak yan, hanapin nyo lang ako. Babagsakan kayo ng tinuladang kalabasa. Yan, Nick. O, ayan.
Taga-deliver ng kapaya, pampalinaw ng mata.
O, ayan. O, yan talaga.
Kung sa talong naman ang deliver, pampatirik ng mata.
<laughs> Sigurado yan. <laughs> Kaya saan nyo yan? <laughs> Ayan, dito rin ang tuyuan. Kahapon, ang tinda mo saging, ngayon naman kalamansi.
May iba-iba para sa kung sa mabenta duman kita.
Ah, okay, very good talaga. Yan ang magandang hanap buhay, ano?
Oh, yes.
Oh, yung mga tuyo, galing pa yung Mercedes, oh. Mura lang din yan.
Vlogger ka dyan, pandak ah.
Yes.
Go! Vlogger ka lang, vlogger dyan.
Hi, Ate Edna. Good morning.
Magmami, si mami mo. Si baby mo.
Good morning nandoon. O, dito kayo. Kay Ate Nora. Yan. Ang wholesaler dito sa Daet, Camarines Norte.
O, isama mo natin na.
Yan. O, yan.
Pinapanood ko yan.
Yan.
Pati agi kayo
Bibigyan kayo ng 50% discount.
Yes.
<laughs> Dalawa kami. Hindi naman. 10% lang. Bibigyan kayo. Lahat ng bumibili dito, sigurado, makaka-discount.
Grabe, yung tindera may discount pa.
Pati tindera may discount.
May discount pa tindera dyan.
Ay, sigurado yan. Mga single pa yan. Yan dalawa na yan, oh.
Grabe, grabe ang pagbablog kayo. Grabe ang pangailangan.
<laughs>
So, dapat ikilala mo na magkaroon ng ano, kwarta. Oo. Grabe ang pagbablog.
Oy, kung sino yung nakakilala sa Mercedes, ipasa nyo na. Lapag ko doon. Mamaya, Mercedes ang lapag ko.
Dapat sa daet.
Kahapon, ano, Central Plaza.
Hoy, Michelle, patimpla ng kape ni Michelle. Timpla ng kape na. Hindi, oh. Anong baso?